Aries. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Scorpio, magiging maayos ang takbo ng araw mo sa trabaho at personal na gawain. Kung may plano kang simulan, ngayon ito gawin. Ang color blue at color gold ay magdadala ng enerhiya. Ang number five, number seventeen, at number twenty-nine ay magbibigay ng maayos na resulta. Taurus. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Capricorn, magiging maganda ang daloy ng mga plano mo. Maganda ang tambalan ninyo sa paggawa ng mga desisyon, ngunit iwasan ang sobrang kumpiyansa. Ang color green at color gold ay magpapalakas ng sigla. Ang number ten, number twenty-three, at number twenty-eight ay pahiwatig ng tagumpay. Gemini. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Scorpio, magiging malinaw ang komunikasyon at maayos ang pakikitungo mo sa iba. Mainam ang araw para sa pag-aayos ng mga usaping hindi natapos. Ang color yellow at color silver ay magbibigay ng positibong enerhiya. Ang number nine, number fourteen, at number twenty-two ay magdadala ng magandang balita. Cancer. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Pisces, magiging kalmado at maayos ang takbo ng araw mo. Magandang panahon ito para sa mga tahimik na gawain. Ang color blue at color cream ay magbibigay ng kapanatagan. Ang number three, number sixteen, at number thirty ay pahiwatig ng magandang pagkakataon. Leo. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Libra, magiging maganda ang pakikitungo mo sa mga tao. Posible kang mapansin sa trabaho o sa mga proyekto. Ang color orange at color gold ay magpapalakas ng loob. Ang number one, number nineteen, at number twenty-seven ay magdadala ng magandang resulta. Virgo. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Capricorn, magiging maayos ang araw mo basta manatiling praktikal at maingat. Huwag hayaang maantala ang mga gawain. Ang color brown at color white ay magbibigay ng balanse. Ang number eight, number eleven, at number twenty-five ay may dalang swerte.
Libra. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Aquarius, magiging maayos ang pakikitungo mo sa paligid. Madali kang makakakuha ng tulong sa mga kasamahan. Ang color pink at color blue ay magbibigay ng maaliwalas na pakiramdam. Ang number two, number fifteen, at number twenty-four ay pahiwatig ng positibong resulta. Scorpio. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Gemini, magiging maganda ang daloy ng mga gawain mo. Iwasan lamang ang labis na pagdududa. Ang color maroon at color gray ay magbibigay ng tamang balanse ng emosyon. Ang number six, number twelve, at number twenty-one ay pahiwatig ng magandang takbo ng araw. Sagittarius. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Aries, magiging masigla ka at puno ng ideya. Magandang araw para makipag-ugnayan o gumawa ng bagong plano. Ang color purple at color yellow ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number nine, number eighteen, at number twenty-six ay magdadala ng positibong kaganapan. Capricorn. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Virgo, magiging produktibo ang araw mo. Maayos mong matatapos ang mga gawain kung mananatili kang nakatuon sa layunin. Ang color black at color silver ay magpapalakas ng konsentrasyon. Ang number four, number thirteen, at number thirty-one ay simbolo ng tagumpay. Aquarius. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Libra, magiging malinaw ang isip mo sa paggawa ng mga desisyon. Maganda ang araw para sa mga bagong ideya. Ang color blue at color white ay magbibigay ng kalinawan ng loob. Ang number seven, number eleven, at number twenty ay pahiwatig ng magandang kapalaran. Pisces. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Cancer, magiging maayos at tahimik ang pakiramdam mo. Magandang araw para sa pagpaplano at simpleng gawain. Ang color aqua at color green ay magpapaganda ng enerhiya. Ang number eight, number fourteen, at number twenty-seven ay magdadala ng swerte sa araw mo.